Hello guys, good morning. So eto, tanggalin ko na tong mga bunga ng ampalaya ko dito sa side ng greenhouse. Ayan. So kaninang umaga, ah, eight na lang ang temperature natin. Malamig na. Kaya kailangan ko nang isarado itong aking greenhouse para lumaki pa yung mga tanim kong talong doon sa loob. So ito guys, may mga bunga pa to. So ayan, maghanap tayo. Ayan. <laughs> Ayan, may mga nakalabas na bunga ng ampalaya dito. Ayan. Tapos, ah, wow! Tapos ito guys, oh. <laughs> Ayan, ang laki. <laughs> Ayan. Ay, kunin natin. Wow! <laughs> Ang laki. Ayan. Lagay natin dito sa lalagyan. Tapos ito. Ayan. Nandito sila sa labas. Ayan. Tapos meron pang nakaipit dito. Ayan. Ayan guys, oh, naipit na. Naipit dito sa greenhouse. Yan, ilagay natin dyan. Tapos ayun, may naipit pa dito sa taas. Hindi natin makuha. Doon na lang natin sa loob kunin. Tapos dito. Ito. Ayan, may mga maliliit pa rito. Pero kunin na rin natin. Sayang, pwede pa ito. Ayan, may mga bunga pa rito. Ayan. Oh. Tapos itong mga talbos din guys, oh. Masasayang na rin to. Kunin ko na rin ito. Tapos i iling tatayo. Ayan. Hmm. Ayan ang buhay dito sa abroad. Kailangan magtanim para may maulam. Ayan. Tapos dito din guys, meron din dito sa banda rito. So doon tayo sa doon tayo sa dulo.